Pag titingnan ko siya sa labas, sa wala sa camera or what, parang mukha siyang mabait.
I-evict ko siya kasi parang hindi ko nakikita yung presence niya ngayon. Kasi dati, sobrang like close, ganyan, nabibiro pa. Ngayon parang natatakot ako magbiro.
Para sa akin, kasi ito, nung una-una ko pa lang tong nakita, idol ko talaga to, sabi ko. Tapos biglang bumaba yung standard, ba- parang bumaba yung standard niya sa akin.
Parang nakakaiyak naman itong larong to ah.
Pag nakikita ko siya sa, sa school, hindi ko, di ko maano yung presence niya na parang i-approach, yung parang ganun, yung
Tingnan mo na yung puso ko.
Pag titingnan ko siya sa labas, sa wala sa camera or what, parang mukha siyang mabait.
Oh.
Grabe. Mabait, mabait siya. Ibig to ha, ibig, ibig. Gusto mo ibig? Ibig to ha.
Nire-reflect.
Ah, mabait siya sa tingin ng iba, pero sa mata ko hindi siya mabait.
Ako na yun. Okay, conclusion mo na.
Ay, ko conclusion, huwag na. Ah, ito na lang. Um, tapos ano siya, medyo naaartehan ako sa kanya.
Oh, thank you.
Oo, gaya nga ng sabi ni Brian, ma- medyo maarte nga. Mm.
Ay, oo. <laughs>
Ibig ko, si Gada. Ina na mo ko ah. Ito naman ang i- isi-save ko. Medyo mabait siya, mangungutang nga lang.
May positive, may negative.
Sabihin niyo, wala akong pera.
<laughs> Baka para ano tayo. Ayan nga, minsan mabait, minsan hindi. Depende sa mood niya or kaya naman ano lang siya, natural lang sa
Neutral.
Pag minsan kasi meron ako.
kanya. Ah, ganun ba?
Lala.
Sige na nga, isi-save ko si Uyen. Kasi yung mga dito, mga uh, inibig kasi ako eh, mga katabi ko.
Yes. Jasmine, conclusion to, dalawa tayo. Dalawa tayong aalis.
Ang sasabihin ko lang po dito ay, hindi ko naman sinasadyang lumabas sa bunganga ko yung mga iniimik kong mga wordsing.
Worthy!
Words, basta yun. Mga words. Sorry for the way me talk. The way you talk, the way you make, the way you, yes.
So, ang bago niyang ano, kanyang title is The Way She Talks.
The way you talk.
Ay, shit na.
Hindi pwede ba money talk?
Nako, sasamahan ko na si Jasmine. Kapag kasi si Jasmine natira, lagot na rin ako eh. <laughs> So, yan.
Para sa akin, ah, ang hirap mag-isip ah. Nakikita ko sa kanya yung humbleness, yung madali siyang i-approach. Okay lang, okay lang siya kasama. Si Krisha. Ang hirap! <laughs> Sa hindi deserving, ang hirap, ang pangit naman ng term. <laughs> Sa hindi deserving. Hindi kami madalas mag-usap lately. Ah, pero boy, vote mo na kayo. <laughs>
Okay, okay lang. Alam ko naman, kaya ko naman pa mag-reflect kasi nung past few days syempre.
Ah, past few days. Past few days.
Itong taong to yung ano eh. Masasabi kong ano, napaka-mature niya. Yes. Then, syempre, nagpapakakuya siya dito sa, as in, sa, ano namin. So, <laughs> um, Kuya Nick. Ito kasing taong to yung ano eh, yung pag nakikita ko siya, siya, siya sa school is hindi ko ma, hindi, hindi ko, di ko maano yung, yung ano, yung presence niya na parang i-approach, yung parang ganun, yung, yung the way na mag-hi or ngiti or basta yun, um, C J, yes.
Buti hindi kami magka-school. Bigyan mo na yung puso.
Gets ka naman, gets.
So, syempre, sa deserving muna tayo. Kitang-kita sa kanya yung pagiging, yung professionalism. At saka, hasang-hasa na talaga siya bilang artist. Ano, syempre, siya ay talagang kung titingnan mo siya in different genre, makikita mo doon na talagang pasok sa banga. Um, <laughs> sino yun? <laughs> si, si Oyen.
Hala, grabe, naiiyak ako.
<laughs> <laughs> And sa evicted naman,
Ganyan kasi dapat, Brian.
sa evicted naman, para sa akin, kasi ito, nung una-una ko pa lang tong nakita, idol ko talaga to. Sabi ko, swak, sobrang talagang, ay, perfect.
Ay.
Perfect ang angle. Ay, ang angle?
Ay, grabe.
Perfect talaga to para sa akin. Sabi ko, hala, kung ako'y magkakaroon, sabi ko, ng, ng collab team, gusto ko'y, gusto ko gantong forma, sabi ko.
Hala.
Kasi, ano, bigla, <laughs> ano, ano, parang lumihis yung landas nung parang may nalaman akong something. Sabi ko, parang mali, parang mali, sabi ko ganun.
May tanim pa.
Tapos biglang bumaba yung standard, ba- parang bumaba yung standard niya sa akin. So, sorry for, for you. <laughs> For you. Sorry kasi I evict C J.
Ay, nakakatakot naman.
Gets ka naman, gets ka naman.
Ay, nakakatakot magsalita.
Hindi naman bakit ang dami ng comment na ibig.
Para akong mahihimatay sa pag-imik. Ay. So, i-save ko to kasi ano, nakita ko sa kanya, eh, sobrang, hindi, sobrang passionate niya sa ano, sa trabaho. Tapos, meron siyang ano, self-development. And nakikita ko, as an artist, responsibilidad mo talaga na ano, kahit di ka sabihan na promote online sa mga platform. So, ang nakikita ko ay si Nick. So, I say Nick. So, para sa akin, hindi ko naman, wala akong galit dito ha, kasi ano, lahat tayo dito magkakaibigan. So, ano, iibig ko siya kasi parang hindi ko nakikita yung presence niya ngayon. Kasi dati, sobrang like, close, ganyan, nabibiro pa. Ngayon, parang natatakot ako magbiro. So, kay, ano, kay Catalino.
Ay, okay lang. Um, siguro, siguro ang isa-save ko dito yung pinaka-deserving na dito sa atin, kumbaga pag sa work. Talagang si Kuya Nick. Kasi unang-una pa lang, kahit uh, hindi pa nagsisimula yung shooting, super attentive na siya. Kumbaga, hindi naman po.
Tulog ako pag minsan.
Hindi, naki, kasi nakik, kumbaga nakikita ko po kasi sa may, parang siya po yung una laging present doon. Doon siya po lagi una nagsisin, parang ganun nakikita ko. Uh, siya po yun parang nasunod sa mga protocols dito sa Gratienza. And ako lang po sa iba, perspective ko ko to, di ba?
Nambubuli nga ako eh.
Ayun. Nabubuli pero in a kuya way ba?
Aray.
And I think po, ang pinakang undeserving po dito na parang ganun. Ano, ang sama po talaga ng wording sign. Kasi feel ko po, ang lahat dito, deserving talaga.
Parang nakakaiyak naman itong larong to ah.
Hindi naman, pero ano, siguro, kung talagang, kung ta- may obligation ko lang pumili, hindi naman to sa ganun. Sige na nga yung pinakang hindi ko na lang ka-close. Kasi sinabi na din naman niya mismo, sa Ate Krisha.
Ah, gusto ko lang po sabihin na thank you po sa mga lahat ng nag-save at saka nag-evict sa akin. Kasi very ano naman siya sa akin. <laughs> Meron siyang advantage sa akin yung dalawang yun. Kasi at the same time, matututo ako. Tsaka nag nagpapasalamat ako dun sa mga compliments dun sa mga sina- nagsabing nag-save sa akin. Yan.
Ang third ko ay si ano, Laika. Second ko ay si Krisha. Tapos yung first ko ay si Oyen.
Ah, sige talaga.
And si Kuya Nick yung big winner ko.
Ay, pasabog! Ay,
Si Kuya Nick. Ano, based sa character as well as sa, ano nga, sa ambag sa Gratienza. For me, kung i-arrange ko sila, pati yun sa mga nakaraan, ano, magiging third ko dyan is si Laika. Kasi si Laika okay siya sa character. As in, okay siya sa fifty percent, ganun. Pero sa naambag sa Gratienza, siguro ano kasi siya, lately na lang siya nakasali. And kung, kung sa ikatlo, si Kuya Nick. Kasi si Kuya Nick parang mas nauna si Krisha sa kanya. Kasi si Krisha, ano, kasama na natin siya simula nung, alam mo yung pupunta tayo, ano, para mag-shooting. Alam mo yung kasama natin siya sa hirap at ginhawa.
Dami mo naman paliwanag.
Yun.
Nakakapagpaliwanag din.
Y- yun na lang din paliwanag namin.
Kasama natin siya sa hirap at ginhawa nung kahit iilan pa lang tayo, kahit ang unti pa ng ating mga gamit, kasama siya, pero bigla lang siya nawala. So, sa akin third si Laika, si Kuya Nick sa second big placer. Sa first big placer ko ay si Krisha. And winner, syempre naman, si, oh, si Oyen.
Pinakamadami na ambag si Uyen. Para sa akin, ang third big winner ko ay si... Third nga, oh.
Big placer.
Ah, big placer pala ay <laughs> si ano. Ewan ko, para kasing si Laika, third. Tapos second ay si Krisha. Para sa akin, ah, oh, ano ko decision ko to.
Ay!
Oo.
Oh, magkakaiba tayo ng opinion ha.
Ay, ay, respect naman! Para kang baliw.
Magka magkakaiba tayo ng opinion.
<laughs> Ah, magkaiba tayo.
Ba't ba ako sa iyo nakatingin? Dito na ako titingin. Tapos ang ano ko, ang hirap kasi magpumili kung si si Nick or si Uyen.
Oo, mahirap.
Kasi pag sa ugali, <laughs> bagsak si Uyen.
Eh, bagsak!
Pero, oo, pag sa trabaho, magaling naman si Uyen.
Pero in terms naman sa trabaho,
Kasi yun ang ano. Ang third ay si Nick. Ang winner ay si Uyen. Ay, ay, ang first pala, sorry.
<laughs> arrange natin si, si Laika, si Krisha, si Kuya Nick.
Si ano, si Laika, si Krisha, si Nick, si Uyen.
Ah.
Uyen, pinagbigyan kita ha. Dami ko kasi nambag eh.
Lilibre mo kami. <laughs>
Oo.
Ah, ang third ko, Krisha. Ano naman sa akin, sa kaninang mga sagot ko. Tsaka si Laika, second. Ang first ko is si Uyen. Siyempre, magiging bias na ako si Kuya.
Oh my gosh! Nasa akin nakasalalay! <laughs> Sa akin nakasalalay!
Royo, alam mo personal.
Alam mo, hihinaan ko yung
Ang hirap pa na maging huli. <laughs> And third ko po is si Krisha. <clears throat> Thank you. Second is si Laika. First. <laughs> Wala sino. For me. Oh, tulungan niyo naman ako. Sa akin nakasalalay ito,
Brian, alam mo na ang
Kasi nga,
oh.
sagot.
hindi nga, kasi nga.
Oo, alam naman natin talaga.
Oo, si Uy, si Uyin.
Oo. Kahit, uh, kahit pagbalik rin natin ng ano, yun pa rin.
Ay, mm.
Oh.
Para sila kasi,
Hindi naman sa, sa sobrang sama ng character niya, yung tanggal agad.
Sino bang pinag... Sino bang ano mo? Sino...
mo, parang mag, ano sila, magta, parang magtatay sila.
Welcomes na.
My first.
Ano, first, tagal-tagal, ang dami.
Tagal ah. Ah, iino ko na isi-skip ko to.
Pasikot-sikot, kumbaga sa ilog bago makarating sa dagat.
Ang unang, ang, ang first ko po is...
Mm, ko na sinasabi. Oh, ayoko na, Brian. Uuwi na kami.
Eto na, game na! Huwag kasi kayo maingit! Ito yung intense! Tayo nag-a-announce ng...
May nakakabaltik na!
Nag-a-announce tayo, five hundred...
Intense to, nakakabaltik.
Isipin niyo, five hundred K yung premyo.
Aray ko!
five hundred K.
Oo, oo. Ah, Bili, eto na, game na.
Baka walang big win.
Ang first
Tagal, matulog na tayo.
na aking sasabihin
Pagsapatos.
ay si...
At ngayon, i-announce na namin ang magiging third, second, first, and big winner ng challenge na ito.
So, ano pang hinihintay natin? I-announce ko na ang third winner sa apat na nasa unahan na ito ay si Laika Lecaros.
Wow.
Ay, sorry!
Congrats.
<laughs> Laika De Vega. Congratulations.
At least naka, ano, nakatungtong sila sa stage na to. Ang hirap kaya dito.
At ang second placer naman ay... Tan tararan tan tamba tamba ala tamba gura zaba uh.
Siya!
At ang second placer ay... Krisa? Krisa? Krisa Bernal!
Nahirapan po kami pumili ng big winner. Pero nag-usap-usap po kaming lima. Binasihan po namin fifty percent attitude and fifty percent malaking ambag sa Gratienza.
Yes.
And kaming lahat ay kitang-kita natin yung pagkakaiba ng talagang dalawa.
Yes. Oo.
Parang naghati. Parang nagkataon na naghati talaga.
Oo, super hirap. Kaya yung kaya fifty percent attitude
Kanina pa yung hati.
Kinakabahan, mamaya baka magkamali na yung mabanggit, makukulong niya.
ay binigay namin kay
Kay,
Nakakatakot. Ay,
Nick Padillo.
baka,
Then the another fifty percent is kay Uyen.
kita, kita naman natin.
Kaya po, ang resulta po ng competition na ito is tie. Yun lang po.
Joke, joke lang.
Walang, walang panalo.
Joke lang. Hindi, hindi lang natin.
Uh,
Ma-identify kasi hindi naman perfect na sa attitude fifty sa kanya eh. Siyempre, hindi yun perfect.
Oo.
At hindi rin naman perfect na sa kanya na contribution kasi parehas lang naman. Kaya announce na natin ang pinaka, pinaka, pinaka
So, ngayon, ang ina eh, ang i-announce po namin ay ang big winner.
big winner!
So, ang big winner po natin ay...
Ang, wait lang.
Sino?
Ang big winner for this challenge, no other than Brian Go!
Ay...
Okay, okay, okay. Totoo na to. Totoo na to. No other than Lawrence Atienza!
Ang first ko pong sasabihin ay si Nick Padilla. And then the big winner is Lawrence Atienza. Big winner nga. O, di ba natapos na?
Hindi na ako na-excite eh. Oo nga, hindi na ako na-excite.
Ako
Natapos na nga eh.
Ako din, panoorin mo yung video ha.
Uy, bagsak ka talaga sa attitude.
So ano, hindi ko inaasahan kasi para sa akin kasi ano, yung hindi naman perfect yung ugali ko and promise, magiging totoo ako. So ano, feeling ko kasi sobrang baba talaga ng pagtingin ko sa akin, like parang iniisip ko, pag iniisip nila sa akin is ano, ang sama ng ugali ko kasi nga yung mga yung past ko. So, pero bilang ano, nasa maturity na, so ano, binabago ko talaga to. And kapag work talaga is nagiging professional na ako ngayon. So ano, sobrang saya kasi ano, meron pala akong value, nakikita pala nila. Oh my God.
Siyempre naman.
At syempre, ngayon naman, announce natin ang big winner.
It's a prank. What a prank?
Syempre, ang first na si Kuya Nick.
Yeah!
Hindi na talaga ako nag-expect kanina. Gawa ng, nakatingin talaga ako kay Oyen kung tutusin. Hindi naman sa pang ano, pang dito yung alam ko na na kasi yung sa base sa effort niya talaga nakikita ko yun, lalo na kung ang hirap maging kom- komedyante sa totoo lang. Tapos yung effort niya pag mag-acting, tapos yung ah, bawat repost. Siya talaga yung nakikita ko agad na may share, siya yung may repost agad, siya yung may announcement, siya yung may pachika lagi.
Oo. Si Jasmine gawin niya na daw.
Ah, nakikita ko yun at napapansin ko.
May chismis.
Kahit sinong love team, sinusuportahan niya. Kahit kaninong palabas, yun yung nakita ko talaga.
Kung sino
And thankful pa rin naman ako kasi naging first ako dahil dun. Ah, thank you.
Yes. Kung may tatanong kayong chismis sa Gratienza, punta ka lang kay Uy.
Price ko sa amin.
<laughs> Madami yung chismis sa Gratienza.
Oo. So, ano na? It's shout out time!
Shout out kay Princess Pasaylo. Sabi niya, ang tagal ko na po kayong idol, wala po yung mga palabas. Mula po nung mga palabas nyo, nung bata pa kayo. Kasama ko po yung kapatid ko manood po sa inyo. Thank you so much!
Nasaan na ba yung mga videos na yun?
Shout out sa'yo!
Nasaan na
Ah, shoutout kay Mary Chris Mapa Mapait, G two J. Ah, pa-shoutout po Gratienza Entertainment. God bless you everyone always and your family too. Parati po ako nakaabang sa mga upload nyo po na video at excited na rin po ako na makapanood ng movie, teleserye na binubuo ng, ma- ng mga All G B. Yes! Thank you very much, Mary Chris!
And shoutout po kay Laila, <laughs> Laila, Laila, baga.
Laika?
Kay Lalay Santos. And pa-shoutout po, mak- nakakamiss po yung mga series nyo. And thank you sa'yo, shoutout sa'yo. God bless you palagi.
Shout out!
Kahit kami namimiss na din namin.
So yun na, G Bs! If you enjoy this video, click the like button and share this video para ma-share naman natin ang happiness natin sa iba.
At kung meron pa kayong gustong ipagawa sa amin, i-comment nyo lang, i-comment nyo lang yan sa baba!
And don't forget to subscribe and hit the notification bell para para update kayo para sa aming mga videos. Yes.
I-subscribe mo na rin ang main channel ng Gratienza Entertainment, kung saan dito po namin ina-upload ang mga newest na mga movies, series, and short films ng Gratienza.
Yes. New
Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-Team Gratienza sapagkat meron pa kayong aabang-abangan na mga pasabog at pakulo na ina- inihahanda ng Team Gratienza.
Kaya nag-iiwan kami ng kasabihang G lang sa trend! Responsibly!